Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Tumatayo ako sa ibabaw ng sansinukob sa bawat araw, nagmamasid at mapagpakumbabang itinatago ang aking sarili sa aking dakong tahanan upang maranasan ang pantaong buhay. Maiging pinag-aaralan ang bawat gawa ng tao. Kailanmay walang sino mang tunay na naghandog ng kanyang sarili sa akin. Kailanmay walang sino man ang nagsikap na matamo ang katotohanan. Wala kahit isa ang kailanmay naging napakaingat para sa akin. Kailanmay walang sino man ang gumawa ng mga pagpapasya sa harap ko at nanatili sa kanyang tungkulin. Wala kahit isa ang kailanmay pinayagan akong manahan sa kanya. Walang sino man ang nagpahalaga sa akin tulad ng pagpapahalaga niya sa kanyang sariling buhay. Kailanmay walang sino mang nakakita sa praktikal na realidad sa buong katauhan ng aking pagkadiyos. Walang sino man ang kailanmay nagnais na makaugnay ang praktikal na Diyos mismo. Kapag nilalamon ng buo ng tubig ang mga tao, inililigtas ko sila mula sa hindi umaagos na tubig at binibigyan sila ng pagkakataong magkaroon ng panibagong buhay. Kapag ang mga tao ay nawawalan ng ganang mabuhay, hinihila ko sila mula sa bingit ng kamatayan. Pinagkakalooban sila ng lakas ng loob upang mabuhay, upang gawin nila akong pundasyon ng kanilang pag-iral. Kapag sinuway ako ng mga tao, sinasanhi ko na makilala nila ako sa kanilang pagsuway. Sa liwanag ng lumang kalikasan ng sangkatauhan at sa liwanag ng aking kahabagan, sa halip na ilagay ang mga tao sa kamatayan, hinahayaan ko sila na magsisi at gumawa ng isang panibagong simula.
Kapag ang mga tao ay nakakaranas ng pagkagutom, inaagaw ko sila mula sa kamatayan hanggat sila ay may natitirang isang hininga na pumipigil sa kanila mula sa pagkahulog sa bitag ng mga panlilinlang ni Satanas. Ilang beses nang nakita ng mga tao ang aking mga kamay. Ilang beses na nilang nakita ang aking mabait na itsura. Nakita ang aking nakangiting mukha. At ilang beses na nilang nakita ang aking kamahalan. Nakita ang aking puot. Kahit ang sangkatauhan ay hindi kailanman ako nakilala. Hindi ko sinasamantala ang kanilang kahinaan para gumawa ng hindi kinakailangang kaguluhan. Dahil nararanasan ko ang mga paghihirap ng sangkatauhan, ako sa gayon ay dumaramay sa kahinaan ng tao. Ito lamang ay bilang tugon sa pagkamasuwayin ng mga tao, sa kanilang hindi pagtanaw ng utang na loob, na ako ay nagpapatupad ng mga pagkastigo sa iba't ibang mga antas. Itinatago ko ang aking sarili sa mga oras ng pagiging abala ng mga tao at inihahayag ang aking sarili sa kanilang mga oras ng paglilibang. Ang iniisip sa akin ng sangkatauhan ay alam ang lahat ng bagay sa mundo at ang Diyos mismo na nagkakaloob ng lahat ng mga kahilingan. Karamihan nga'y pumarito sa harap ko upang humingi lamang ng tulong ng Diyos, hindi dahil sa pagnanais na makilala ako. Kapag nasa matinding paghihirap ng sakit, ang mga tao'y agarang nakikiusap para sa aking tulong. Tuwing nasa kagipitan, kanilang ipinagkakatiwala sa akin ang kanilang mga paghihirap ng kanilang buong kakayahan, higit na mabuti upang maibsan ang kanilang pagdurusa. Ngunit wala pang kahit isang tao ang nakapagmahal sa akin habang nasa kaginhawahan.
Wala pang kahit isang tao ang nagtangkang tumawag sa akin sa oras ng kanilang katahimikan at kaligayahan nang makabahagi man lamang ako sa kanilang kagalakan. Kapag ang kanilang mga pamilya ay masaya at malakas, ang mga tao ay isasantabi na ako o pagsasarahan ako ng pinto na humahadlang sa akin mula sa pagpasok at sa gayon tinatamasa ng pamilya ang pinagpalang kaligayahan. Ang isip ng tao ay masyadong makitid, masyadong makitid para hawakan man lamang ang isang Diyos na mapagmahal, maawain at maaring hipuin gaya ko. Ilang beses na akong tinanggihan ng mga tao sa oras ng kanilang masayang tawanan. Ilang beses na akong sinandalan bilang isang saklay ng mga tao nang sila'y natisod. Ilang beses akong sapilitang inilagay sa papel ng doktor ng mga taong naghihirap sa karamdaman. Napakalupit ng sangkatauhan, lubos na di makatwiran at immoral. Kahit ang mga damdamin na dapat sana'y mayroon ang tao ay hindi madarama sa kanila. Sila ay halos walang kahit anong pantaong pagdama. Bulayin ninyo ang nakaraan at ihambing ito sa kasalukuyan. Mayroon bang mga pagbabagong nagaganap sa loob ninyo? Mas kakaunti ba ng nakaraang yaon ang nangyayari sa kasalukuyan? O hindi pa ba napapalitan ang nakaraang iyon? Sa ibabaw ng burol at pababa ng labak, ako'y nakatawid, nararanasan ang tagumpay at kabiguan ng mundo. Nakapaggala ako sa kalagitnaan ng mga tao, at sa kalagitnaan ng mga tao ay nabuhay ako ng maraming taon. Ngunit parang hindi masyadong nagbago ang disposisyon ng sangkatauhan. At ito ay tila ang lumang kalikasan ng mga tao ay nag-ugat at umusbong sa kanila. Hindi na nila kailanman kayang baguhin ang dating kalikasang iyon.
Pinabubuti na lamang kahit papaano mula sa orihinal na pundasyon. Tulad ng sinasabi ng mga tao, ang diwa ay hindi nagbago, ngunit ang anyo ang nagbago ng todo. Ang bawat isa ay tila baga nagtatangkang lokohin ako, silawin ako. Nang siya ay makalusot at makamit ang aking kaluguran, hindi ako humahanga ni nagbibigay ng pansin sa mga panlilinlang ng mga tao. Sa halip na magsiklab sa galit, ako'y nakatingin na lamang, ngunit walang nakikita. Plano kong bigyan ang sangkatauhan ng isang tiyak na antas ng kaluwagan at matapos ito, pakitunguhan ang lahat ng tao bilang isa. Dahil ang lahat ng mga tao ay walang paggalang sa sarili at mga walang kwentang hampas lupa. Hindi minamahal ang kanilang mga sarili. Bakit pa nila ako kakailanganin na magpakita ng napabagong kahabagan at pagmamahal? Walang malilisanan. Ang mga tao ay di kilala ang kanilang mga sarili at hindi alam ang kanilang halaga. Dapat ilagay nila ang kanilang mga sarili sa isang timbangan para timbangin. Hindi ako pinakikinggan ng sangkatauhan, kaya hindi ko rin sila siniseryoso. Ang sangkatauhan ay hindi nagbibigay atensyon sa akin, kaya hindi ko kailangang maglaan ng oras at pagod sa kanila. Hindi ba ito ang pinakamagaling sa dalawang mundo? Hindi ba kayo inilalarawan nito, aking mga tao? Sinong nakagawa ng mga resolusyon sa harap ko at hindi ito itinapon pagkatapos? Sinong nakagawa ng pangmatagalang mga resolusyon sa harap ko sa halip na magpasya ng madalas sa ganito at sa ganoon? Palagi gumagawa ang mga tao ng mga resolusyon sa harap ko sa mga oras ng kaluwagan at babawiin lahat ang mga ito sa mga panahon ng kagipitan.
Kalaunan, muli nilang bubuhayin ang kanilang ipinasya at dadalhin sa harap ko. Ako ba'y ganoong kahindi kagalang-galang na basta ko tatanggapin ang basura na pinulot ng tao mula sa tambakan? Lilang tao lamang ang humahawak ng mahigpit sa kanilang mga resolusyon, iilan ang malinis at iilan ang naghahandog ng kanilang pinakamahalaga bilang kanilang sakripisyo sa akin. Hindi ba kayong lahat ay ganito rin? Kung bilang isa sa aking mga tao sa kaharian, hindi ninyo mapanatili ang inyong tungkulin, kayo ay aking kapopootan at tatanggihan.